Davao City. Sa Masbate City naman, aksidenteng nadiskubre ng isang single mom ang sili homemade na suka na ibinebenta nito online at patok ngayon sa Masbate. Paano ba nagsimula yung negosyo na yan na nadiskubre na sili homemade suka, Gerry?
Yes, kuya, magandang hapon. 6 taon na nag-online selling ng iba't ibang pagkain ang 34 anyos na single parent na si Jenny May Boras dito sa siyudad ng Masbate. Kumikita siya ng sapat sa kanyang pag-online para sa dalawa niyang anak. Simula nga na magpatupad ng home quarantine, kuya, natigil ang kanyang maliit na negosyo. Mula sa natira niyang puhunan, sinubukan niyang gumawa ng sukang kurarat, isang sili flavor na suka na patok ngayon dito sa Masbate.
Kasing sukang kurarat, ano to, sauce to ng pork Shanghai ko. So bale, yung mga feedback ng mga customer ko sa online, nagustuhan nila. So trinay ko to siya na sabi ko, bakit kaya hindi ko gawing online business ang sukang kurarat?
Kuya, isang buwan pa lang itong kanyang produkto pero meron na siyang 7 reseller. Hiling niya sa gobyerno, masusing pag-aralan ang gagawing pagkapataw ng buwis sa mga online seller.
Yung iba kasi na reseller lang, yung iba naman mahina lang talaga yung bentahan, kawawa naman po talaga yung iba, diba? Tapos kinunan pa ng 3% na tax. Tapos kung baga, mas okay sana kung talagang iimbestigahan muna nila yung mga online seller bago nila papabayarin ng tax.
Kuya, sa ngayon ay hinihintay pa ni Jenny ang approval ng Food and Drug Administration at ng DOST ukol sa kanyang produkto. Yan muna ang balita mula sa Masbate City. Balik sa iyo, kuya.
Maraming salamat, Gerry Galicia mula sa Masbate. Sa